Nakita naman po yung baby niya na may cerebral palsy.
Pasok po.
Meron po kaming regalo sa'yo. Okay lang.
Okay lang po.
Okay na yan. Yan.
Yan!
Hey, Justin!
At meron pa ho kami. Hello everyone, magandang araw. Kumusta po kayo? Nandito po tayo sa Nagkaisang Nayon. Meron po tayong susurpresahin na isang ina na dumulog para sa kanyang anak na merong cerebral palsy at malnutrition at the same time. At meron tayong iregalo sa kanya, yung kanyang hiniling na stroller. Kuya, sige ano pakita nga ng stroller para kay mami. So parang, alam niyo naman ng ina, di ba, yung kadakilaan ng mga nanay natin, na gagawin lahat para sa kanilang anak. Ngayon naman, susurpresahin natin siya para i-grant ang kanyang wish, which is ang stroller. At meron pa tayong iba pang sorpresa para sa kanya. So samahan po ninyo.